Magandang umaga po sa inyong lahat, ha. Ako po si #WokwithLan. Yan ha. Magandang magandang umaga po, mga kapolitika. Alam nyo ba, noong isang araw nag-viral ang balita, si Acting Davao City Mayor Baste Duterte biglang naghamon ng suntukan kay PNP Chief General Nicolas Torre III. Pero teka, bakit biglang nag-set si Baste ng kondisyon? Parang imposible. Natakot ba siya o may mas malalim na laro dito sa pulitikang Pinoy? Ngayon, aalamin natin ang katotohanan sa likod ng labanang ito na mas mainit pa kaysa sa init ng Metro Manila traffic, ha. Kami rito sa Pinoy Pulitika 2021, 2025, layunin natin na maabot ang 100,000 subscribers para mas marami pang OFWs at kabataan ang ma-inform natin, no, sa mga isyung mahalaga sa bayan. Kaya naman, mga kababayan, sa Quezon City, Davao, Los Angeles, Dubai, Singapore at saan ka man naroroon, i-hit ang subscribe button, i-like, i-share at mag-super thanks na rin please para suportahan ang content na totoo, diretso at may laman. Ngayon ha, pag-usapan natin ang labanang Baste versus Torre. Pero hindi lang ito tungkol sa suntukan, ito ay tungkol sa politika, kapangyarihan at prinsipyo. Ano ang tunay na dahilan ng sigalot na ito? Is it personal? Is it political? Let's dive in! Para maunawaan natin ang labanang ito, balikan natin ang konteksto. Si Baste Duterte, acting mayor ng Davao City, anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay kilala sa kanyang diretso at walang filter na estilo. Parang tatay niya, no? Hindi siya natatakot magsalita ng tapos kahit pa magdulot ito ng kontrobersiya. Si General Nicolas Torre naman, ang PNP chief na hinirang ni Pangulong Marcos Jr. ay may kasaysayan ng pagtindig, no, sa mga high-profile na operasyon, kabilang ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte noong March 2025 para sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Ang galit ni Baste kay Torre ha, nagsimula ito ng pangunahan ni Torre ang pag-aresto sa kanyang ama. Sa isang episode ng kanyang podcast na Basta Dabawenyo, sinabi ni Baste, "Kasi matapang ka lang naman dahil may posisyon ka. Pero kung suntukan tayo, alam kong kaya kita." Matapang, diretso at puno ng bravado. Classic Duterte style ha. Pero si Torre, hindi rin nagpatalo ha. Tinanggap niya ang hamon pero may twist. Gawin natin itong charity boxing match para sa mga nasalanta ng bagyo. Teka, mga kaibigan, parang teleserye na ito, di ba? Isang mayor, isang general at isang boxing ring. Parang FPJ isang probinsyano, pero seryoso. Bakit kailangan maghamon ng suntukan? Hindi ba pwedeng mag-usap na lang sa Zoom meeting, ha?
Let's give credit where it's due. Si Baste bilang anak ng dating Pangulo ay may punto. Ang pamilya Duterte ay matagal nang nangingibabaw sa Davao at ang kanilang brand ng politika ay tungkol sa pagtindig laban sa anumang forma ng pang-aapi. Nung hinamon ni Baste Torre, sinabi niya, "Huwag kang mag-alala, Torre, matagal ko na talagang gustong makabugbog ng unggoy." Ang linya na yan puno ng tapang at yabang, pero may laman. Ang kondisyon ni Baste para sa laban, ipasailalim daw sa hair follicle drug test ang lahat ng elected officials, kabilang na si Pangulong Marcos Jr. Bakit ito? Kasi para kay Baste, ang laban na ito ay hindi lang personal. Ito ay tungkol sa pagtindig laban sa isang sistemang sa tingin niya ay puno ng korupsyon at paboritismo, ha. Sa kanyang podcast, sinabi niya, kung gusto mo talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pang gamitin ang baha sa Metro Manila bilang dahilan? Ang punto ha ni Baste, kung seryoso ka, Torre, bakit kailangan gawing charity event? Gusto niya ng tunay na laban ha, walang paligoy-ligoy, at aminin natin ha, ang kondisyong hair follicle drug test, parang sinabihan niya si Torre na kung matapang ka, patunayan mo sa lahat na malinis ka. It's a bold move. At parang sinasabi niya sa buong bansa, kung maglalaro kayo ng marumi, sasamahan ko kayo. Kaya naman ha, pala biglang nag-charity boxing si Torre, baka natakot siyang mag-drug test o baka naman gusto lang niyang magpa-cute sa publiko, parang siyang contestant ng Pinoy Big Brother. Ngayon, tignan natin ang panig ni General Torre. Hindi siya basta-basta. Si Torre ay isang veterano ng PNP at ang kanyang appointment bilang PNP chief ay nagdulot ng kontrobersiya dahil mula sa 2-star rank, bigla siyang naging 4-star general. Pero teka, hindi ba si Senator Bato de la Rosa din na hinirang din ng ating Pangulong Duterte ay ganun din ang ginawa? Mula 1-star rank, naging 4-star agad, no? So bakit galit na galit si Baste sa promotion ni Torre? Si Torre, sa kanyang depensa, sinabi niya na ang kanyang desisyon ay na tanggapin ang hamon ni Baste ay hindi personal. Gusto niya raw gawing charity event na ang laban para matulungan ang mga biktima ng bagyong Emong at baha sa Metro Manila. Sabi niya, kung ready sila sa venue, I can show up. Nakaset na ang Rizal Memorial Coliseum para sa linggo at para mas lalong maging dramatic, nag-training pa siya sa PNP gym at nag-jogging sa ulan. Pero heto ang tanong, seryoso ba si Torre sa charity o publicity stunt lang ito? Kung titignan natin ha, ang pag-aresto niya kay dating Pangulong Duterte ay isang malaking political move. Ang pagtanggap niya sa hamon ni Baste ay parang sinasabi niya, hindi ako natatakot sa iyo kahit Duterte ka pa. Pero ang pag-insist niya sa charity angle, parang sinasabi rin niya, hindi lang ako matapang, mabait pa ako ha. Yan.
Ano kaya ang training regimen ni Torre? Baka naman shadow boxing lang sa harap ng salamin habang sinasabi, "I'm the PNP chief, bebe." <laughs> Pero seryoso ha, ang pag-insist niya sa charity ay parang gustong iwasan ang tunay na laban. Huwag nating kalimutan ha, laban ng Baste Duterte ay hindi lang personal na away. Ito ay bahagi ng mas malaking drama sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte. Noong 2022, nagsanib puwersa ang dalawang pamilya para manalo sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Pero pagkatapos, nagkaroon ng lamat ang kanilang alyansa. Okay ha? Ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong March 2025 ay isang malaking dagok sa pamilya Duterte ha. Si Torre bilang ground commander ng operasyon ay naging mukha ng aksyong ito. Kaya naman para kay Baste, si Torre ay hindi lang PNP chief, ha? Siya ang attack dog ng administrasyong Marcos. Pero tignan natin ang mas malalim na issue ha. Ang kondisyon ni Baste na magpa-drug test ang lahat ng elected official ay isang direktang hampas kay Pangulong Marcos. Sa kabila ng kanyang popularidad, ang administrasyon ni Marcos ay nahihirapan sa mga isyong tulad ng inflation at korupsyon. Ayon sa Pulse Asia Survey, ang hamon ni Baste ay parang sinasabi, kung malinis kayo, bakit natatakot kayo magpa-drug test? Yan. Okay ha? Sa ibang bansa ha, tulad ng United States at Canada, ang mga political scandals ay madalas ding nagiging circus. Pero dito sa Pilipinas, parang mas intense pa ha, may suntukan pa. Kaya naman mga kababayan sa Toronto, Sydney at Dubai, ano ang tingin ninyo? Mas maganda bang mag-boxing ang mga politiko kaysa mag-away sa Kongreso? Ngayon, pag-uusapan natin ang kondisyon ni Baste. Bakit biglang nag-set siya sa ganitong kondisyon? Natakot ba siya kay Torre o sadyang matalino ang kanyang galaw? Sa totoo lang ha, ang hair follicle drug test ay hindi lang simpleng test. Ito ay isang political statement. Sa Pilipinas, ang drug war ng dating Pangulong Duterte ay isang sensitibong issue. Sa pamamagitan ng kanyang kondisyon, parang sinasabi ni Baste, kung gusto nyong labanan ang droga, simulan natin sa mga nasa poder. Pero aminin natin ang kondisyong ito ay halos imposible ha. Bakit kasi? Bakit? Kasi kahit si Pangulong Marcos ay malamang hindi magpapauto sa ganitong hamon. It's a trap. At alam ni Baste yun ha. Sa isang banda, mukhang natakot siya sa suntukan. Pero sa kabilang banda, ito ay isang master stroke sa politika. Ginawa niyang mukhang duwag si Torre nang hindi na kailangang umakyat sa ring. Okay, imagine niyo ha mga kaibigan, si Baste at Torre sa boxing ring ha, pero sa halip na magsuntukan, biglang nagdebate tungkol sa drug testing ha. <laughs> Parang Pinoy Pawn Stars. Pero ang premyo ay political points. Oh, kung tingin natin ha, parehong may panalo at talo sina Baste at Torre. Si Baste sa kanyang kondisyon ay nagpakita ng kanyang tapang at prinsipyo.
Pero sa pag-iwas niya sa laban, may mga nagsasabi na natakot siya. Si Torre naman ha, sa pagtanggap ng hamon ay pag-insist sa charity ay nagpapakita ng kanyang good guy image ha, pero ang kanyang mabilis na promosyon at papel sa pag-aresto kay Duterte ay nagdudulot ng pagdududa sa kanyang intensyon. Ang tunay na panalo ha, ang publiko na muling na-entertain ng political circus na ito. Pero sa likod ng tawanan, mas may malalim na issue. Ang labanang ito ay sumasalamin sa mas malaking hidwaan sa pagitan ng mga political dynasties sa Pilipinas, mga kaibigan. At habang nag-aaway ang mga politiko, ang mga ordinaryong Pilipino, lalo naman nasalanta sa bagyo, ang tunay na nawawalan. So mga kapolitika, anong take nyo sa labanang Baste at Duterte? Natakot ba si Baste o sadyang mas matalino lang siya kaysa sa inaakala natin? At si Torre ha, hero ba siya ng charity o takdog ng administrasyon? Ang mahalaga, ang mga ganitong labanan ay nagpapakita ng tunay na mukha ng pulitikang Pinoy. Puno ng drama, pero kulang sa solusyon. Kaya naman, mga kababayan sa Manila, Davao, Los Angeles, Dubai, Riyadh at saan ka man naroroon, kailangan natin maging kritikal. Huwag tayong magpadala, no, sa mga headlines, suriin natin ang mga issue at suportahan ang mga leader na tunay na maglilingkod sa bayan. O, kung nagustuhan nyo ang talakayang ito, i-hit ang subscribe button, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan sa Hong Kong, Singapore at Qatar. Mag-comment kayo sa baba ha, anong tingin ninyo? Sino ang panalo sa labanang ito? At kung gusto nyong suportahan ang aming layunin na maabot ang 100,000 subscribers, mag-super thanks na. Ang inyong suporta ang magpapalakas sa aming boses para sa mga OFW at kabataan. Hanggang sa susunod na episode, mga kapolitika, keep it real, keep it critical, at laging maging Dabawenyo sa puso. Salamat at magkita-kita ulit tayo, mga kaibigan. Mabuhay ang Pilipinas!